Magandang araw sa ating lahat mga ka-sideline. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much po sa mga dati ng subscribers, mga dati ng kaibigan, mga dati na nagko-comment, at sa mga bagong kaibigan, bagong subscribers, maraming salamat din po. Maraming salamat kasi nagva-vlog pa rin tayo ngayong papalapit na ang 2024. So thank you so much po sa mga sumusuporta. Maraming salamat din sa mga nanood ng vlog natin last time patungkol sa ating ginagawa bago tayo magpainom ng B-complex sa ating mga sisiw para masigurong umepekto talaga ang bitaminang ibibigay natin. So ngayon, para sa ating vlog ay medyo naputol or may hadlang kasi nadali tayo ng sakit sa digestive system ng ating mga sisiw. So ito yung pag-iipot ng dugo o coccidiosis. So ngayon mga ka-sideline, habang hinahanda ko ang ating gamot, samahan niyo akong panoorin ang ginagawa namin para maagapan ang ganitong problema sa aming maliit na manukan sa likod ng bahay.
Mga ka-sideline, ito yung ginagamit namin gamot kapag madilaw, kulay dilaw yung ipot, kulay puti, at saka kulay pula yung parang dugo. So tepox 48 yung ginagamit namin para sa paggagamot. Epektibo naman siya mga ka-sideline, gawang excellence.
Minsan talaga mga ka-sideline, mararanasan natin tong pagkakaroon ng dugo sa ipot ng ating mga alaga. Lalong-lalo na po sa mga running 2 months pababa. So napakainam na alam natin paano ito gamutin o ano yung pwede nating bilhing gamot para maiwasan ang paglala ng ganitong sakit.
So meron tayong coccidiosis. Yan. Dugo. Ipot na dugo. Meron tayong coccidiosis. Tabi-tabi po sa mga kumakain. Pasensya na po. Tapos, meron din tayong sipon sa kabila. Kaya pala matamlay itong mga sisiw. Yan. So, kailangan natin itong painumin ng tepox 48. Tapos dito sa kabila, meron tayong sipon. Yan. Bago pa lang to. Yan, may sipon yan. Yan.
6 months na ni guys. 6 months, oh, 6 months na lagi ni. Pure J45. So ano ang dapat natin gawin? Siyempre dapat unahin natin tong coccidiosis. Tapos pagkatapos itong coccidiosis, ito ng sipon. So tepox 48 muna, pagkatapos declogging tayo sa may sipon. So ngayon parang biglang ganito na naman. So hindi pwede.
Itong tepox 48 talaga yung ginagamit namin sa mga ganitong pangyayari mga ka-sideline. Ito na kasi yung nakasanayan namin gamitin. Ito yung kulay pink. So tinitimpla itong tepox 48 na gawa ng Excellence. So dyan sa video, ginamitan namin yan ng syringe na 5 ml kasi hindi kasi umiinom yung mga sisiw namin. So ayon lang uminom, so direkta na lang namin ibibigay. Yung syringe, tatanggalan namin ng karayom yan. Tapos yan yung gagamiting pang-vacuum sa tepox 48, tapos idirektang ilalagay sa bunganga ng aming alagang may sakit. Itong ganitong sakit mga ka-sideline, nangyayari talaga ito lalo na kapag minsan hindi natin nalinis ng maayos ang ating lalagyan ng mga sisiw na 2 months pababa. So nangyayari itong pagkakaroon ng dugo sa ipot. Maliban sa dugo sa ipot mga ka-sideline, ito rin ang ginagamit namin. Itong tepox 48 ang ginagamit namin kapag yung parang madilaw yung ipot o yung puti ang ipot. So ito yung ginagamit namin. Pinapainom rin namin to sa mga alaga naming sisiw. Napakadali lang pong malaman kapag may dinaramdam yung sisiw natin, kapag matamlay, kapag ayaw kumain, kapag maputla, bagsak yung pakpak. So alams na, may problema po yan. So gaya ng napansin ko, medyo matamlay yung sisiw, yung ibang kasama nila matamlay. So pagtingin ko sa ipot, may dugo yung ipot, so alams na, tepox 48 yung katapat niyan. So dapat po bantayan talaga natin yung ating mga sisiw kasi nga kapag hindi yan napigilan, kakalat yan. Makakain yan ng ibang wala pang coccidiosis. So magkakaroon na rin sila ng coccidiosis hanggang sa masasayang yung ating alaga. Hindi na natin magagamit kasi hindi na makaka-recover kasi napabayaan. Naging malala yung sakit nila.
Itong tepox 48 po kasi mga ka-sideline, natutunan ko ito nung pandemic time. Kasi malakas talaga yung manok that time, di ba? So, hindi ko na matandaan saan ko ba natutunan kung paano ito gamitin. Basta may technique sila sa paggamit ng tepox 48. Sa Salto ba siguro yun na seminar or sa Thunderbird? Hindi ko na matandaan. Ang importante, natandaan natin paano gamitin. So, kung gusto nyong gayahin mga ka-sideline, baka makatulong din sa inyo. Pero kapag eksperto na kayo and hindi ito epektibo para sa inyo, edi huwag nyo lang pong gayahin. So, ganito yung ginagawa namin. Bali, 7 days, straight po yan. Day 1, day 2, day 3, bibigay kami ng tepox 48. And then sa day 4, hindi kami magbibigay. Tubig lang. And then sa day 5, 6, 7, tepox 48 na naman. So bakit ganyan? Kasi sabi doon, meron daw kasi yung tinatawag na secondary, parang secondary batch o another batch ng mga kailangang patayin. So, yung unang batch ay napatay na within 3 days. Meron pa daw yung next batch na hindi pa lumalabas. So, para mas maubos talaga, so dun sa day 4, palalabasin daw muna. So, tubig lang muna and then tirahin naman sa day 5, 6 at saka 7. So, hanggang ngayon, yan po yung style namin sa paggamot ng sisiw na may dugo sa ipot. So, okay naman siya para sa amin. Effective naman. So, baka gusto nyong gayahin and wala pa kayong sinusunod na technique sa paggamit ng tepox 48, pwede nyo pong gayahin yan mga ka-sideline. Effective po siya sa amin. Baka maging effective din sa inyo. Napakasimple lang po. Straight 3 days, pahinga, and then straight 3 days na naman. Itong mga alagang ginagamot natin ngayon ng coccidiosis mga ka-sideline ay na-flashing ko na to nagamit ang Vetracin Gold. So ngayon, yung coccidiosis na naman. So pagkatapos nito, magpupurga ako ulit and then ibibigay ko na yung paborito nating ipainom sa ating mga alagang sisiw na hindi pa pwedeng turukan ng vitamin B complex. So hindi kasi pwedeng magbigay tayo ng multivitamins tapos may problema pala ang sisiw natin, matamlay pala, hindi pala, wala palang ganang kumain kasi may dinaramdam, so may fowl cholera o may coccidiosis. So kailangan talagang tanggalin muna yung mga sakit para makabuelo yung ibibigay nating bitamina sa ating mga alagang manok. Kasi masasayang lang talaga yan mga ka-sideline.
So mga ka-sideline, maraming salamat sa panonood. Abangan nyo po ang part 2 ng ating vlog. Kasi 'di ba, sabi ko kanina, gagamutin natin yung coccidiosis, tapos gagamutin rin natin yung sipon ng ating alagang stag. So sa next vlog mga ka-sideline, ipapakita namin ano yung paraan namin sa paggagamot ng sipon para mas madaling gumaling yung aming alagang stag. Pero mga ka-sideline, hindi po ako isang doktor mga ka-sideline ha, hindi rin ako isang eksperto. Sadyang nagva-vlog lang po kami ng aming ginagawa dito sa aming maliit na manukan sa likod ng aming bahay. Uulitin ko po, maraming salamat sa panonood. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. At sa mga dati na, maraming salamat po. God bless. Happy New Year!